Let's go, guys!
Tara, palengke tayo. Kasama natin ang Team Gala. Ayan sila. Nagpaplano na sila kung anong bibilin natin ngayon dito sa palengke. Ano napansin mo, Lola?
Saan ba tayo?
Walang katao-tao, no?
Dito, ito.
Anyari? Ayan, no, yun, no, yung pinagbibilan nyo. Nakakapanibago lang mga ka-fiber. Walang ulit ng tao dito sa palengke.
Pwede na!
Ayan sila, oh. Ito, punong-puno lagi ng tao dito nun eh. Yan. Eh ngayon, halos wala nang katao-tao din.
Saan na po yung sibuyas?
Wala. Ano pa kulang?
Sa Shanghai natin.
Lang yung sasahog natin sa bihon.
Oo, tapos pwede natin lagyan ng konting chicken.
Tokwa?
Sa grocery na lang kayo bibili ng ano, bihon.
Bihon? <laughs>
Toyo.
A few moments later.
Ayan, nakakadami na tayo ng palengke. Ayan, puno to. Tapos meron din si Lola. May bit-bit din siya. Tapos ayun din si Alger. May bit-bit din siya. Ang dami. Ay no. 40, 40, 40. Ay, walang 39. Walang 39.
Oh, bigas pa pala.
At po mayroon ng bit-bit. Ayan o, pinapakita pa oh. <laughs>
Pwede na!
Ayan Lola.
Frozen pa to.
A few moments later.
May nawawala pang nangangalakal. <laughs> Ay. <laughs> Ayan na po yung pinalengke. May hawak pa siya. Ba't ayaw mong bitawan? Sa'yo ba yan? Ay! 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 Oh my God! Wow! Ay, itlog. Madami kang itlog dyan. Madami kang itlog.
One eternity later.
Lulutuin na natin.
Parang ano ah, tapos na tayo sa oras ah.
Gugutom na ako.
Nandito na kami, nagutom. Luto muna tayo. Pansit canton.
Uy, kuya!
Bale, magluluto daw si Tasha ng maliit. Maliit, maliit.
Nagugutom na ako.
Bahala ka sa buhay mo.
Okay, nakahanda ng lahat. Lulutuin na lang bukas yung iba. Ayan, bali mamarinate na po yung manok. Ay, ayun mga ka-fiber, nakahanda na rin kami. Ayun, nasa labas na yung mga gamit natin para bukas. Ayan, matutulog na tayo bukas ulit. See you tomorrow. Andiyan na sa Uncle. Aga talaga
Ginagawa mo?
Okay, eto na yung dadalhin natin para mamaya. Ay, buhat na tayo. Aga-aga na, uncle. Okay, tara na. Bye-bye. Ay, nagmamadali na po si mga ka-fiber. Ay, bale, nasa labas na pala tayo ng apartment. Apartment. Ayan, hinihintay na lang natin yung kasama natin nandun. Tagal. Ayan.
A few moments later.
Oy, girls, ang tatagal nyo!
Basta girls. Ganyan talaga.
Ay, nako. Bale, may kasama pa pala tayong dadaanan. Yung pinakabunso. Bunso na pasaway.
Parang tanga yun ko. Nag-iingay.
Oh, sara mo, isara mo.
Oh, saglit lang. High blood na naman siya.
May maninita agad eh.
Magpapasara lang ng gate.
Sorry na! Huwag ka gagalit! Ah! Philippines! Tulog ang mga person. Si Lola tulog na rin eh. Ayun siya. Cake para kay Kuya Harold. Ang init! Alas 8.
Isang order na ng pansit. Lugaw daw meron.
Wala. Gin.
Uy!
Ouch!
Ayusin mo, ayusin mo.
Kami yan eh.
Nagutom na mga person, kakain na. Kain muna tayo. I'm love on me. Nice, nice, nice. 1, 2, 3.
One eternity later.
Bale, nandito pala tayo ngayon sa Puerto Del Sol.
Pwede na!
Dito ginanap yung birthday ni Kuya Harold. So, nagbiyahe kami mga bandang alas 2. Tapos nakarating kami dito mga 9 na, mga 9 na. Hindi ko na alam kung anong exact time, pero mga 9. So, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Huh?
Tanga talaga.
Layo pala. Pero kapag kwan, kasi kanina madami kaming dinaanan. Nag-stop-stop over kami ng ilang beses. Siguro mga 5 or 6. Kasi may iihi, yung bumili din ng mga cake, yung bumili ng ice. Kakantahan na din yung mga kasama natin na yun sila.
A few moments later.
Swimming time.
Why do I try? Why do I try?
Ang lamig! Baligilid pa lang ito mga fiber, andito na yung tubig. Pero pag akyat ko dito,
Why do I try? Why do I try?
Break it down like this.
Hit it! Let's go!
Fly high butterfly!
Paru-parong bukid, nalilipad-lipad.
Ayun, bali, papunta tayo dun sa dulo. Pero joke lang.
Bali, naghahanap pala kami ng kwan. Magandang pwesto. Kasi puro damo rin eh. Na? Bana! Ay, na tournament na oh. <laughs> Hindi kami makahanap, puro bato. Bayan? Pero okay lang, maganda naman yung view. Grabe, ang layo ko na pero mababaw pa rin. Doon kami galing. Pero tignan mo oh. At ano to? Ito dito sa loob. Yan, bato yan. Maganda dito. White sand naman siya. Pero hindi siya ganun kakwan. Ano, white sand naman siya. May pagka-white sa white sand siya. Yan. Di naman siya buong white sand kapag dito na sa dulo, dito na sa tubig. Pero doon, yan, diretso yan. Hanggang doon sa dulo. Hanggang doon sa dulo, white sand yan. Pero dito hindi. Oh my God, ang hapdi sa mukha.
Oh my God!
May kojic.
Ah! What the fuck?
Yes, my kojic, it's burning in my face. Alat. Iba yung alat, may umihi.
One eternity later.
Namin yan.